Magandang araw sa ating lahat. So, ang leksyon na aming tatalakayin ngayon ay patungkol sa kontribusyon ng iba't ibang wika sa pag-unlad ng wikang Filipino. Ang wikang Filipino ay bunga ng pag-uugnay-ugnay ng iba't ibang wika sa Pilipinas at ng mga wikang banyaga. Sa pagdaan ng panahon, ang mga wikang ito ay nag-aambag ng pagyaman at pag-unlad ng wikang pambansa. So, ang wikang Filipino ay hindi lamang hinuhubog ng isang wika. Ito ay kontribusyon ng iba't ibang bahagi ng Pilipinas, gaya ng Cebuano, Ilocano, Waray at iba pa. Malaki rin ang impluwensya ng mga wikang banyaga katulad ng Espanyol, Chino, Ingles, at Arabic. Halimbawa na lamang sa Espanyol, nakuha natin ang mga salitang lamesa, sapatos, silya, at mula rin sa Ingles, yung mga computer, mga leader, at yung prioridad. Ang ideya na ito ay ng pag-aangkop-angkop ng mga salita ay magi- nagiging epektibo sa mga makabagong panahon sa ating Filipino. Dahil ang mga Filipino ngayon ay ang paggamit ng mga banyagang salita ay nagiging isang tulay para yung komunikasyon ng mga Pilipino ay tuloy-tuloy at mas nagkakaintindihan tayo. Ang bawat wika ay may nakakani-kanilang naiaambag sa ating Pilipinas. Mga ideya, mga pananaw at kahulugan. May masasabi natin na ang wikang Filipino ay nagsisimbolo ng pagkakaisa ng mga Pilipino sa gitna ng pagkakaiba-iba nila. So ngayon, simulan na natin ang mga leksyon patungkol sa iba't ibang mga wika na naging kontribusyon sa pag-unlad ng wikang Filipino.
Ngayon ay tatalakayin naman natin ang kontribusyon ng iba't ibang wika sa pag-unlad ng wikang Filipino. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang wikang Filipino ay hindi lamang nakabatay sa wikang Tagalog. Ayon nga sa Saligang Batas na isa libo't siyam na daan at walumpu't pito, Artikulo labing apat, Seksyon anim na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang ito ay dapat payabungin pa sa salig na sa umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. Ang seksyon na ito ay naglalahad na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino at ito'y patuloy na umuunlad at lumalawak sa tulong ng mga wika sa Pilipinas at iba pang wika.
Dahil sa Pilipinas ay binubuo ng maraming pulo, maraming wikain rin ang buhay sa bansa. Ang tinutukoy na mga wika ng Pilipinas ay ang iba't ibang wikang katutubo mula sa wikang Ivatan ng Batanes hanggang sa Sama ng Tawi-Tawi. Hindi tiyak kung ilan ang bilang nito, ngunit batay sa nilalahad ng Komisyon ng Wikang Filipino, may isang daan at tatlumput na wikain sa Pilipinas. Ang bawat wikain na ito ay may kontribusyon at kailangang magtulungan upang mapaunlad ang wikang Filipino. Sa Pilipinas, ang Bicol, Ilocano, Hiligaynon, Pampango, Pangasinan, Cebuano, Tagalog at Waray ay tradisyonal na tinatawag na walong pangunahing wika ng bansa. Kadalasan tinatawag din itong wikang rehiyonal. Bakit nga ba? Dahil ito, bakit nga ba na tinatawag itong pangunahing wika? Dahil marami ang tagapagsalita ng wikang ito at kadalasan umaabot sa isang milyon. Mahalaga ang tungkulin nito sa bansa bilang wikang panturo at bilang wikang opisyal. Ang bawat wikain sa Pilipinas, ito man ay hindi kabilang sa mga pangunahing wika, ay may papel rin na ginagampanan sa pagpapaunlad ng wikang Filipino. Kaya mapapansin na may mga salita na mula sa katutubong wika na ginagamit at tanggap sa wikang Filipino. Halimbawa ay mga salita na bana, tropa, kawatan at bayot na salitang Cebuano ngunit naintindihan at tanggap bilang wikang Filipino. Kahit, ga, kahit gaano ka man kaliit ang bilang ng tagapagsalita ng wikang ito, taglay pa rin ang wikang ito ang kultura ng lipunan na kanyang pinanggagalingan. Tungkulin ng bawat Pilipino na proteksyonan at paunlarin ang sariling wikang katutubo. Katulad halimbawa ng wikang Ligbok, Ligbok sa isang bayan sa Capiz na unting-unting namamatay dahil mismo ang tribong namamay-ari sa wikang ito ay hindi na gumagamit.
So, sa R A one oh five three three or K to twelve Law naman ay batas na nagdagdag ng mga taon sa basic education ng Pilipinas. Kaya ito ay tinawag na K to twelve program. Pero bukod sa dagdag na taon, may isa pa itong mahalagang layunin, ang paggamit ng mga katutubong wika sa pagtuturo mula sa kindergarten hanggang grade three.
So bakit nga ba mahalaga ito? Una, mas madaling matuto ang mga bata kapag gamit nila ang wikang ginagamit nila sa bahay o sa kanilang komunidad. Pangalawa, napapangalagaan ang mga katutubong wika na unti-unti nang nawala. Pangatlo, kapag ginagamit ang mga wikang ito sa paaralan, mas nagbibigay halaga rin ang mga kultura at pagkakakilanlan ng mga taong gumagamit nito. Ano nga ba ang layunin sa batas na ito or unsay purpose ani nga batas? So ang una, tulungan ang mga batang mag-aaral na mas maintindihan ang mga aralin. Pangalawa, iligtas ang mga wikang nanganib na mawala. At lastly, payabungin ang mga wikang Filipino sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga salita at ideya mula sa iba't ibang wika ng Pilipinas. Sa madaling salita, ang R A one oh five three three ay hindi lang tungkol sa dagdag na taon sa paaralan, kundi tungkol din ito sa pagpapahalaga sa ating mga sariling wika para mas epektibong pagkatuto at mas matibay na pagkakilanlan bilang Pilipino.
Tayo sa kasaysayan at pag-unlad ng wikang Filipino. Ang wikang Filipino ay hindi lamang kasangkapan sa pakikipagtalastasan, kundi salamin din ng ating kultura at pagkakilanlan. Noong taong nineteen thirty-five, isinulong ni Pangulong Manuel L. Quezon ang paggamit ng Tagalog bilang batayan ng pambansang wika. At noong nineteen eighty-seven, pormal nang itinakda ang Filipino bilang opisyal na wika ng bansa. Sa paglipas ng panahon, ginamit ito sa edukasyon, batas at maging sa teknolohiya. Marami na ring salitang banyaga ang iniangkop sa Filipino. Patunay na ito ay isang dynamic at bukas na wika. Kaya naman, tungkulin nating gamitin, linangin at pagyamanin ang ating wika upang mapanatili itong buhay makabuluhan. Ngayon, dumako naman tayo sa iba't ibang aspeto ng pag-unlad ng wikang Filipino. Sa edukasyon, naging medium ito sa pagtuturo. Isang halimbawa ay ang pagpapatupad ng M T B M L E, Mother Tongue-Based Multilingual Education, noong two thousand twelve, kung saan ginagamit ang unang wika ng mag-aaral sa mga unang baitang. Sa media, laganap ang wikang Filipino sa telebisyon, radyo, YouTube at social media.
Ginagamit ito sa balita, pelikula at iba't ibang online content, kaya't mas malawak ang naabot nitong manonood. Pati sa agham at teknolohiya, unti-unti na ring isinasalin sa Filipino ang mga teknikal na salita gaya ng photosynthesis bilang potosintesis at gravity bilang grabidad. Dahil dito, mas madaling nauunawaan ng kabataan ang mga konsepto ng agham.
Panghuli, pag-usapan naman natin ang kabataan at ang kanilang ugnayan sa katutubong wika. Sa kasalukuyan, marami pa rin tayong katutubong wika tulad ng Tagalog, Cebuano at Ilocano na patuloy na ginagamit sa araw-araw. Makikita rin natin ang pag-usbong ng salita mula sa iba't ibang rehiyon, tulad na lang ng bitin, kilig at bayot na kinilala na rin sa mas malawak na lipunan. Ang mga kabataan ngayon ay aktibong ginagamit ang wikang Filipino sa makabago at malikhaing paraan tulad na lang ng paggawa ng vlog, blog, tula at social media post. Patunay ito na ang wika natin ay buhay, may kahulugan at kayang makisabay sa modernong panahon. Sa kabuuan, ang wikang Filipino ay patuloy na umuunlad mula sa kasaysayan hanggang sa kasalukuyan. Nasa ating mga kamay, lalo na ng mga kabataan, ang tungkuling ito, na gamitin, ipagmalaki at ipaglaban ang ating wika bilang puso ng ating lahi.
Nais ng Komisyon sa Wikang Filipino na palawakin ang Diksyonaryong Filipino sa pamamagitan ng pagsama ng mga salitang ginagamit sa kabataan mula sa iba't ibang rehiyon, hindi lamang mula sa Maynila o Tagalog. Hinihikayat ni Kagalingan ang kabataang Cebuano, Bisaya, Bicolano at mula sa Mindanao na makilahok sa pagyabong ng wikang Filipino para sa mas malawak at mas malalim na diskurso.
Ang paggamit ng mga salitang ito ay nagsisilbing tulay upang mas mapalapit at mapaunawaan ng iba't ibang sektor ng lipunan. Tulad nga na sinabi ni Kagalingan, nandito na tayo sa punto na lilinlang pa natin lalo yung wika. Ito ay nangangahulugang ang pagsulpot ng mga salita ay hindi dapat pagtaasan ng kilay. Bagkus, ito ay senyales ng patuloy na pagyaman at pag-unlad ng ating wika. Ang paggamit ng wikang pamilyar at karaniwang ginagamit sa araw-araw ay nagbibigay daan upang mas mapalapit at maintindihan ang iba't ibang mga pananaw at paniniwala sa lipunan.
Sa pag-usad ng panahon, maraming nagbabago sa paggamit ng wikang Filipino. Marami ang sumasang-ayon at marami rin ang nahihirapang tanggapin ito.
Isa na rito ang mga pagbabagong dulot ng teknolohiya at paraan ng, ng pakikipag-usap ng mga kabataan ngayon, kagaya na lamang sa nababasa niyo sa screen na naglalaman ng dalawang panig ng opinyon. Ang hindi sang-ayon ay si Edison Unesco na may na mas gusto ang purong Tagalog. Hindi niya tinatanggap ang mga shortcut na kagaya ng dito na mi at mas gusto ang tamang anyo ng salitang tulad ng ganoon kaysa ganern. Si Edison ay naniniwala na mahalagang panatilihin ang pormal na anyo ng wika upang mapanatili ang kaayusan nito. Ngunit may mga nagsasabi rin na ang wika ay dapat sumasabay sa pagbabago ng teknolohiya at kultura. Kagaya ni Virgilio Amaro na sumasang-ayon sa pagbabago at nagsasabi na ang wika ay nagbabago kasabay ng buhay at panahon. Hindi masama ang pagbabago kung ito ay nakakatulong sa komunikasyon. Kung kayo ang magdidesisyon, tama ba na tanggapin ang pagbabago ng wika kung ito'y nakakatulong sa ating mabilis na pakikipagkomunikasyon?
Hindi natin maiwasan ang pagbabago ng wikang Filipino dahil sa pag-usbong ng panahon. Habang umuunlad ang teknolohiya at ang ating lipunan, lumalawak din ang ating kaalaman at ang ating mga karanasan. Dahil dito, kailangan ng mga bagong salita upang maipahayag ang ating mga bagong ideya. Nagbabago ang wika upang makasabay sa makabagong mundo, makabagong kultura at pag-unlad ng ating panahon. Tulad ng paggamit natin ngayon ng mga salitang gaya ng internet, email, social media. Ang mga salitang ito ay hindi pa nag-e-exist noon dahil hindi pa nga natin alam iyon. Ipinapakita nito na ang mga wika ay buhay at patuloy na umuunlad, kaya't mahalagang tanggapin ang pagbabago habang pinapahalagahan pa rin natin ang orihinal.
Sa kabuuan, ang pag-unlad ng wikang Filipino ay patunay na mayamang ugnayan ng mga wikang pambansa at ang impluwensya ng banyaga. Sa pagtanggap at pag-angkop ng mga salita at ideya mula sa iba't ibang wika, patuloy nating pinayayabong ang ating wikang pambansa bilang simbolo ng pagkakaisa at ng identidad. Sa pagtatapos, ating naunawaan na ang wikang Filipino ay hindi na basta-bastang nabuo. Ito ay produkto ng sama-samang ambag ng iba't ibang wikang dialekto at ng wikang banyaga na naimpluwensya ng ating kultura at ating kasaysayan.
Ang bawat salita, kahulugan at ekspresyon na inaangkop natin mula sa iba't ibang wika ay nagpatatag ng Filipino bilang wikang pambansa, isang wikang buhay, bukas at patuloy na umuunlad. Kaya't bilang Filipino, mahalagang ating maipaunlad ang ating wikang pambansa dahil dito natin makikita ang pagpapahalaga ng ating dignidad, ang ating pagkakakilanlan at pagkakaisa.